Sinabi.
Video <laughs>
Hi. Hindi ko alam na video pala yun.
Hi! Ang saya namin, grabe. Kasi alam mo,
Oo nga. Pinalipat kami ng higaan.
oo, nakakainis talaga.
Imbes prinsesa, prinsesa na kami doon. Nakakainis talaga.
May foam pa kami, ganito
Tingnan mo na, pagod na pagod na
Ganito
kakapal.
kami.
kakapal. May foam kami.
Sobra.
Oo.
Grabe. Ang daming sakit doon.
As in, ang luwang na malamig,
Yung ganito kakapal.
Oo.
gano'n.
Yung ganito kakapal na foam, naging ganyan.
Wala kayo. Pagod na pagod kaya sila.
Alam mo yun?
Alam mo, tumag, tumagbo-tagbo kami para lang makarating dito.
Yung ganito, naging ganyan.
Alam mo itong mga gamit na to?
Nga, nakikita mo
Yan, yan.
Yan, yan!
yung mga yun?
Yan, lahat yan.
Binubuhat namin lahat.
Saan mo lahat yung...
Yung mga gamit na yan! Yan! Yan!
Pinaayos kami sa tunay na pwesto namin.
Oo!
Oo, kakainis.
<laughs>
Kaya nagagalit si Sir Nagagalit.
Yung, yung, oh.
Kasi narinig,
Totoo yan siya pinalo.
Alam mo yung,
narinig ko.
Pasaway kasi nagagalit siya.
alam, alam mo yung kami-kami lang ngayon, ganito na, oh!
Tsura na.
<laughs> Ganyan na! Ang, ang dami namin.
Ben.
Diba?
Eh, hindi ako makahinga. <laughs>
Nagkaroon ng ano kasi si Jasmine.
Hindi ako makahinga.
Ngayon, na dinadaganan te ah.
Independent na.
Ayaw na namin kumain. Gusto namin kausapin ka na lang.
Oo.
Mm-mm. Ikaw na ang best friend namin ngayon.
Ila <laughs> ilabas yung, ano nga, mm.
Nakakainis eh. Alam mo yung...
Pero alam mo, kahit na gano'n eh, alam naman namin malapit ng botohan. Gantihan na lang eh.
<laughs> Oo. Boboto kami.
Boboto kami, eighteen na kami. eighteen pataas na kami.
O, hindi, hindi namin sinasabi na hindi namin iboboto si Sir. Alam mo na kung sino yun.
Yung sec- secret lang, secret lang to ah.
Scholar kaya kami. <laughs>
Oo, scholar kami, no? Libre pa ang kainan dito, Budol fight.
um,
Kaso mamaya na kami kakain.
nakakatampo kasi, ganito yung mata ko, oh.
Buti na lang, sumayaw siya kanina.
Pasensya na ang baw-baw namin eh.
Oo nga, <laughs> naaamoy mo ba kami?
Tanggapin mo na ang katotohanan.
Nakita mo na ba ako?
Mahaba pa kasi ang ano eh, mahaba pa kasi ang pila.
Ah, by the way, ako si Jasmine.
At ako si Divine. Ako si Divine.
So, alam niyo na kung sino
Ako si Ritme ah.
Kilala mo na kami?
idedemanda niyo.
Oo.
Al- alam niyo na kung sino idedemanda niyo.
Ay, best. Best.
Ako na rin, hmm, upload lang to.
Pero sir, malayo pa naman, meron pa kayong mga days. Pwede pang mabawi
<laughs> May four
Oo,
kung sino kami.
days pa para bumawi kayo sa amin.
tama, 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 sir. Bumawi ka na, sir. Knock, knock.
Mura lang naman, tigo one K lang.
Oo.
Oo. one K lang isang boto.
Hindi ako magpapawisan ng ganito sa room na yun eh.
Oo nga eh.
Grabe, para kaming nakakulong dito.
Kasi open air.
Alam mo yun?
Yung buhay prinsesa na kami doon dahil may phone kami ganyan kakapal.
Ang kapal, ganyan, oh.
Tapos ngayon, ganito na lang, ganito, ganito na lang.
Hindi mo, hindi yan, hindi yan nami-measure.
Hindi pa to. Hindi pa foam.
Ito yung tinakbuhan ng may mga alipungan noong last <laughs>
Ayun.
Oo.
Braa.
May mga tae ng ibon, ganun.
Mga dali.
Nakakainis talaga ang buhay dito.
Ah,
Pero anyway, okay na rin yun kasi maganda yung pwesto namin ngayon, di ba?
parang nasa sauna room kami.
Yes, kahit napepelo na kami, sobrang pelo.
Ang init.
So we're not going to take a bath na kasi we're sauna bathing na. <laughs>
Ang mata ko, tingnan, nakita mo yan, puyat yung isa.
Diba?
Buttered student.
Natulog kasi Jasmine ng ganito, ba niya? <laughs>
Bumawa naman ako. Malas yung boyfriend ko. May barating ko sa birthday.
Buttered girlfriend kasi siya, kaya pagpasensyahan mo na.
Yay! Ayun pa ako. Apir! Mm.
Ay, appear tayo, Jazz. Appear, appear.
Appear ka na pa!
Appear!
Tatlo dapat.
Mi, appear lang
Nasaan?
Ang layo pala.
tayo, Mi.
Apir, ayun.
Appear, appear lang na Jazz.
Mi, appear tayo, Mi.
Harap, appear.
Nakakaya akong dudumi ng paa natin.
Appear. Galing pa kasi, nagbenta
Uy, malinis naman yung paa natin.
Ang dumi, oh.
pa kasi kami ng mani, kaya pagpasensyahan mo na yung mga paa namin.
Oo, ay, pugo! Alam mo kung ilang pirasong pugo yun.
Ikaw na ang sabihan na gusto nila ng fresh na mani.
Oo, oo. Di ba?
Mm. Mm, nanahimik.
Uy, tara na daw.
Sorry, brown out.
Okay, that's all for today. Goodbye, class.
Bye, ma'am.
Bye!